Ayaw mong umalis. Naisip mo lang na wala ka ng ibang mapaglalagyan. At walang nakakita. Dahil ang sakit mo ay tahimik. Dahil ang pag-alis mo ay walang babala. Dahil sa loob-loob, walang inaasahan na magagawa mo yon. Ikaw lagi ang nagbibigay. Ang nakakaintindi. Ang nagpapatawad. At inakala nila yon ay kahinaan. Pag-asa. Takot. Pero hindi. Ito'y pag-ibig. Ito'y pag-asa. Ito'y paulit-ulit na pagsubok na gawing tama, kahit na nararamdaman mo na nawawala ka na sa loob. At marahil iyon ang pinakamalaking pagkakamali, naisip nila na ang iyong katahimikan ay pagsusuko. Naisip nila na ang iyong kalmado ay pagsuko. Naisip nila na ang iyong presensya ay katiyakan. Ngunit hindi ka sumigaw. Dahil sumisigaw ka na sa loob palagi. Dahil ang puso mo ay matagal nang humihingi ng tulong sa katahimikan. Hindi nila alam kung gaano ka umiiyak pagkatapos ng bawat magulong usapan. Hindi nila alam kung ano ang ibig sabihin ng magising bawat araw sa tabi ng isang taong hindi ka na nababanggit. Hindi nila alam na ang tila lamig ay, sa katunayan, ang kapaguran ng pagbibigay ng lahat. Hindi mo ginustong umalis. Napagtanto mo lang na kailangan mo. Kahit na mahal mo pa. Kahit na masakit pa. Kahit na hindi mo alam kung ano ang susunod na mangyayari. At doon nagmula ang lakas na walang nakakita. Sa pagpili na magpatuloy kahit na hindi mo gusto. Sa lakas ng loob na umalis kahit na nagmamahal ka pa. Sa di nakikitang kilos ng pagpapatuloy na mabuhay sa loob kahit na matagal nang nagkukunwari na ayos lang ang lahat. Hindi ka nagbanta. Hindi nagpakita. Hindi sumigaw. Tumindig ka lang at nagsimulang magpakalayo-layo. At ang pinaka nakakatakot ay ang katahimikan. Ang tahimik na desisyon na umalis na tila matagal ka nang umalis sa loob bago pa man. Iniisip ng mga tao na ang lakas ay pagsabog. Na ang tapang ay sigaw. Na ang pagkakapantay-pantay ay ingay. Ngunit, minsan, ang tunay na lakas ay ang tumahimik at magpatuloy. Ang maunawaan na tapos na ang digmaan, at ang patuloy na pakikipaglaban ay pagkuha lang ng sugat sa sarili. Napagtanto mo yon. Bago ka pa man magsalita. Bago may magtanong sa'yo. Bago ang anumang tanda ng panghihinayang. At yan ang dahilan kung bakit umalis ka ng ganong paraan. Hindi sa galit. Hindi sa paghihiganti. Kundi sa kalayaan. Ang kalayaang hindi na kailangan pang intindihin ng mga taong hindi kailanman nais kang unawain. Naranasan mo na ba ito? I-share mo dito sa mga komento. Nandoon ka pa rin pero hindi ka na pareho. May mga araw na ang presensya mo ay katawan na lang. Nasa daan na ang iyong kaluluwa. At ang mga tumitingin mula sa labas, akala nila ay ayos lang ang lahat.
Na isa lang itong yugto. Na palagi mong binabawi ang mga desisyon mo. Pero iba ngayon. Ngayon, nag-iba ang pananaw mo. Ngayon, tumigil ka sa paghingi na makita ka at nagsimulang makita ang sarili mo. Isang tahimik na proseso ito. Intuitibo. Masakit. May mga araw na umaasa ka pa rin sa pagbabalik. Sa pagbabago. Sa posibilidad na mahalin ka sa tamang paraan. Pero may mga araw naman na tinitignan mo ang sarili mo sa salamin at napagtatanto mo, hindi ko na kayang ipagsinungaling na hindi ako pinapatay nito. At hindi siya malupit. Ngunit hindi siya naroroon. Hindi kayang makita kung sino ka talaga. Inaasahan mong mapapansin niya na may mali, na malungkot ka, na unti-unting nawawala ang iyong kasiyahan. Pero hindi. Tinatawag niyang drama ang iyong katahimikan. Tinatawag niyang A ang iyong sakit. Tinatawag niyang walang utang na loob ang iyong paglayo. Parang ang mahalin ka ay isang pabigat. Parang ang pakinggan ka ay isang sakripisyo. Parang ang makasama ka ay isang pabor. At doon umalis ka. Walang eksena. Walang mga talumpati. Walang pangangailangan na patunayan ang anumang bagay. Dahil ang nakakaalam na ng sariling katotohanan ay hindi na kailangang sumigaw. Tumingin ka lang sa paligid. Napagtanto kung gaano mo inangkop ang sarili mo para magkasya sa lugar na walang espasyo. Napagtanto kung gaano mo ibinigay ang sarili mo sa taong marunong lang tumanggap. Napagtanto kung gaano mo tinanggal ang sarili mo sa pagtatangka na panatilihin ang isang relasyon na matagal nang hindi patas. At may napagtanto ka pang isang bagay. Ang pag-ibig lamang ay hindi sapat na panghawak. Kung kailangan mong itago ang sarili mo sa loob nito para hindi makaabala, hindi iyon pag-ibig. Kulungan iyon. At pagod na pagod ka na. Eksausta sa pagkakaroon ng lakas. Sa pagtitiis. Sa paghingi ng paumanhin. Sa pagliligtas mag-isa ng isang kwento na tapos na para sa iba. Ang pinakamahirap na pamamaalam ay kailangan mong ipaliwanag sa isang taong walang naramdaman ang dahilan kung bakit naramdaman mo ang lahat. Kailan ang unang beses na naranasan mo ang ganito? Tiningnan ka nila ng pagkamangha. Parang hindi sila makapaniwala sa kanilang nakikita. Parang sinasabi nila nang walang salita, ikaw. Ikaw talaga. Ikaw talaga. Dahil ang hindi naiintindihan ng iba ay na habang ikaw ay ngumingiti, ikaw ay nagdurusa. Habang nakikinig, ikaw ay tahimik. Habang umaalalay, ikaw ay nakakalimot. Ikaw ang naging ilaw sa dilim para sa marami. Naging suporta para sa mga hindi kailanman nagbigay sa iyo ng tahanan. Naging kasama para sa mga palaging nag-iwan sa iyo. At napagtanto mo, marahil huli na.
Ngunit napagtanto mo. Napagtanto mo na walang saysay ang maghintay ng pagbabalik ng isang taong nagbibigay lamang kapag natatakot na mawala ka. Napagtanto mo na ang mga mumo ay hindi na nagpapakain sa kung sino ka na ngayon. Napagtanto mo na ang pananatili doon ay parang pagsang-ayon sa isang bersyon ng iyong sarili na hindi na umiiral. At kaya pinili mo. Pinili mo ang iyong sarili. Pinili mo ang iyong katahimikan. Pinili mong huwag magmakaawa para sa atensyon. Pinili mong huwag magpaliwanag sa mga taong ayaw umintindi. At kaya sinasabi ko sa iyo, nang may buong katatagan at paggalang, hindi ka naging malamig. Naging mature ka. Naging tapat ka sa iyong sarili. Naging tumpak ka sa iyong napagtanto sa kalooban, kahit pa masakit pa rin sa ibabaw. Hindi ka umalis dahil sa pride. Umalis ka dahil nagtagal ka na ng sobra. At ngayon, ang iyong puso ay muling humihinga. Kahit pa dumurugo, may bagong pintig itong nararamdaman. Hindi ito kaligayahan. Hindi ito ginhawa. Ito lamang ang muling pagbalik ng buhay. Naaalala mo pa ang lahat. Ramdam mo pa rin ang bigat. Pero hindi mo na sinisisi ang iyong sarili sa pag-alis. At ito, ang simula ng paggaling. Kung ito ay nakatouch sa iyo, magkomento, "Kailangan ko itong marinig." Nagpursige kang maintindihan. Na nung sa wakas ay nagpasya kang umalis, walang nakaintindi ng anuman. Tinitigan ka nila na parang may ipinagkanulo ka. Parang nagbago ka bigla magdamag. Parang ang iyong desisyon ay hindi makatarungan, padalos-dalos, sobra-sobra. Pero hindi naman ganun. Mabagal ito. Matagal. Kitang-kita sa mga gustong makakita. Hindi ka na ngumiti kagaya ng dati. Hindi ka na nagtatanong ng "Okay ka lang ba" na may kasamang damdamin. Hindi ka na naaaliw sa maliliit na kilos dahil wala na rin namang dumarating. Nandyan ka pa rin. Pero sa panlabas lang. Sa loob, matagal ka nang nagpapaalam. Sa bawat tingin na walang sagot. Sa bawat usapan na tagakinig ka lang. Sa bawat pagtatangka na ayusin ang gustong kalimutang mga bagay ng iba. Walang nakapansin. Dahil hindi ka naman gumawa ng eksena. Hindi ka banta na alis. Hindi ka nagbigay ng kondisyon. Nananatili ka lang. Nandyan hanggang ang pagmamahal ay mapagod. Hanggang ang kaluluwa mo'y mangailangan ng hangin. Hanggang ang katawan mo'y magkasakit. At sa puntong iyon, sa mismong sandali na ang lahat sa loob mo'y sumisigaw ng kalayaan, nauunawaan mo, kailangan kong piliing mabuhay, kahit masakit ito. Walang makakaintindi mula sa labas. Dahil sa labas parang kalmado. Matatag. Matanda na.
Pero sa loob, nagkakapira-piraso ka na sa katahimikan. Natuto ka nang ngumiti na wala ng kislap ang mga mata. Sanay ka na sa pag-isip ng pamamaalam libo-libong beses, pero laging ipinagpapaliban dahil sa takot, sa pagkakasala, sa pag-asa. At isang araw, umalis ka na lang. Walang sama ng loob. Walang pagmamadali. Walang drama. At ang lamig na sinabing nakita sa iyong mga mata. Salamin lang iyon ng pagod sa paglaban ng mag-isa para sa koneksyon na hindi na umiiral. Sinubukan mo ng todo. Binigay mo ng todo. Binago mo ng todo ang sarili. Pero napagtanto mo na walang sinuman ang mananatili kung hindi naman siya napapansin. Kailangan mo yon, mapansin. Maramdaman. Mahalin na parang mahal ang buong pagkatao, hindi lang kapag kailangan. Ngunit may mas malaking bagay kang naintindihan, hindi lahat ay may kapasidad na mahalin ang isang buong babae. Ang iba'y marunong lang makipag-ugnayan sa mga putol-putol. Sa mga editadong bahagi. Sa mga magagandang bersyon. At hindi ka na kasya sa ganitong anyo. Naging iba ka na. Naging lahat ng hindi kayang abutin ng iba. Naging masyadong malalim, masyadong intense, masyadong totoo. Para sa mga tao na sanay lamang gumalaw sa kahinahanan. At pagkatapos, tinawag kang imahirap. Malalamig. Di nagbabago. Pero ito'y kahinaan lamang. Ayaw mo nang magtahi muli ng mga butas. Ayaw mo nang magmakaawa para sa pansin. Ayaw mo nang umupo sa isang mesa ng pag-ibig kung saan isa lamang ang nabubusog. Napagtanto mo. At lumisan ka. Kailan ang unang beses na naranasan mo ang katulad nito? Inaasahan ng mga tao na may katuwiran ang iyong sakit. Na ipaliwanag mo. Na sabihin mo ng detalyado kung ano ang nagkamali. Akala nila ang kawalan ng pagtatalo ay senyales ng malusog na pag-ibig. Pero alam mo, minsan, ang pumapatay ay ang mismong katahimikan. Ang kawalan ng interes. Ang bahala na. Hindi ka na naging prioridad. Naging parte ng rutina. Background sa isang preset ng iban na magpapahalaga lang kapag nagbanta ka ng umalis. At nakakakapagod iyon. Nakakakapagod na palaging kailangang patunayan na karapat-dapat ka sa pagmamahal. Nakakapagod na ulit-ulitin ang parehong pakiusap sa iba't ibang anyo at makatatanggap ng pare-parehong wala bilang kapalit. Nakakapagod na ikaw lang ang tanging responsable sa pagpapatakbo ng lahat. Hanggang isang araw, nababasag ka mula sa loob. Pero walang nakakakita. At kapag umalis ka, sinasabi nila, siya'y malalamig. Duwag siya. Hindi niya binigyan ng pagkakataon. Pero ang totoo, binigyan mo ng napakaraming pagkakataon, ang pinakamarami ay ang manatili ng matagal. Hindi ka umalis ng biglaan. Umalis ka ng paunti-unti. Piraso-piraso. Hanggang wala nang natira sa loob upang magpatuloy na ipaglaban.
At kung ano ang tila kalmado ay trauma. Pagkapagod. Pagkaubos ng enerhiya. Ninalog mo ang iyong mga piraso. At umalis. Na may tahimik na dignidad na nag-ingay sa puso ng mga akalay sigurado ka na. Kung nakaramdam ka ng ganito, magkomento, kailangan ko ang marinig ito. Tinawag ka nilang malalamig dahil hindi nila narinig ang iyong huling panalangin bago matulog. Dahil hindi ka nila nakitang umiyak sa paliligo o ngumiti ng pilit sa harap ng pamilya. Dahil hindi nila narinig ang pinipigil mong iyak sa unan. Ni ang mga nais ko lang mahalin na sinabi mo lang sa isipan mo. Pero naramdaman mo. Ikaw ay nakaramdam ng lahat ng mga bagay na ipinagwalang bahala ng iba. Nararamdaman mo kapag mabilis na natatapos ang usapan. Kapag ang mga mata ay hindi na naghahanap sa'yo. Kapag ang presensya ay hindi na kanlungan, kundi utang na loob. Doon nagsimulang magpaalam ang kaluluwa mo. Doon mo napagtanto, hindi ito pagtanggi kundi pagpapalaya. Hindi ito kawalan ng pag-ibig kundi pagtatapos ng ilusyon. Dahil ang gusto mo lamang ay simple. Ang mapansin, madama at igalang. At ito, hindi naman labis. Napagtanto mo lang ng huli na ang taong ayaw makinig sa'yo sa katahimikan, hindi rin maiintindihan ang pagsigaw mo. Kaya pinili mong manahimik sa huli. Isang desisyong makatao. Isang malalim na pagsasakripisyo. Hindi dahil sa pagmamataas, kundi dahil sa pagmamahal sa sarili. Tapusin ang pangungusap na ito sa mga komento, ang pagiging malakas sa Pilipinas ay you. Mahal mo pa rin ba? Marahil. Ngunit ngayon, mas mahal mo na ang iyong sarili. At ito ay nagbabago ng lahat. Hindi ka tumigil sa pakiramdam, ayaw mo na lang mawala sa damdamin. Hindi ka tumigil sa pag-alala, ayaw mo na lang mabuhay sa alaala. Hindi ka tumigil sa pangarap, pero pinili mong magising. At ang paggising ay ang pinakamahirap na desisyon. Pinakamatinding pag-iisa. Pinakapagpapalaya. At ang mga nakakita sa iyong pag-alis, patuloy na nagtataka kung paano ka nagkaroon ng lakas ng loob. Ngunit hindi ito lakas ng loob. Ito'y pangangailangan. Napagtanto mo na kailangang piliin mo ang sarili mo dahil kung hindi, walang ibang pipili sa'yo. At ngayon, ikaw ay humihinga. Naglalakad ng dahan-dahan. Pero buo ang iyong hakbang. At kahit ang puso mo'y sensitibo pa rin. Ramdam mo na, sa kauna-unahang pagkakataon, ikaw ay naglalakad patungo sa iyong sariling direksyon. Inaasahan nila ng mga luha, mga sigaw, Mga pagtatalo. Mga pintong bumabalibag. Ngunit ang kanilang nasumpungan ay isang halos banal na katahimikan. Isang kawalan na napakatatag, sobrang may kamalayan, na parang may naririyan ang isang bagay na mas dakila, ikaw, na bumabalik sa iyong sarili. At ito ang kanilang ikinatakot. Dahil sanay na sila sa iyong walang hanggang pagtatanggap. Sa iyong kalambingan. Sa iyong panibagong pagsubok kahit nasaktan ka na ng labis. Inisip nila na hindi ka kailanman magkakaroon ng lakas upang umalis. Dahil napagkamalan nilang pag-asa mo bilang pagdepende. Ang katahimikan mo bilang hindi pagkilos. Ang iyong pagmamahal bilang pagsunod. Ngunit ngayon alam na nila. Alam nila na hindi ka mahina, tapat ka lang. Hindi ka sunod-sunuran, committed ka lang. Hindi ka bulag, masyado ka lang nagtitiwala sa mga tao. At marahil ang pinakamalaking rebolusyon mo ay ito, ang tumigil sa paghingi ng pagmamahal sa lugar kung saan ayaw na nitong manatili. Nararamdaman mo pa ba? Nararamdaman. Pero hindi ka na sumusuko. Naalala mo pa ba? Naalala. Pero hindi ka na nakabilanggo. Mahal mo pa ba? Mahal. Pero hindi mo na niloloko ang sarili mo. At ito ang bahagi na walang nakakita na parating. Ang malambot na katatagan na ito. Ang tingin na hindi na nagmamakaawa, na hindi na nagmamakaawa, na hindi na naghihintay. Naintindihan mo na ang pagstay sa lugar kung saan kailangan mong pababain ang sarili mo ay mas masahol pa kaysa sa pag-alis. Ito ay isang mabagal na pagkamatay. At pinili mong mabuhay. Pinili mong lumaki. Pinili mong hindi na makipagkompromiso sa mga bagay na nagpapaubaya sa iyo sa sarili mo. Hindi ka naging malamig. Naging malinaw ka. Ang pagiging malamig ay kapag ang kaluluwa ay nagsasara. Hindi ka nagsara, nagpaurong ka lang. Hindi ka sumuko, pinili mong hindi na magpumilit sa mga bagay na nagpaparamdam sa iyo na walang laman. Ang pagmamature ay hindi ang kawalan ng sakit. Ito ay ang pagpili ng may kamalayan, kahit na masakit pa ang puso. At ito ang ginawa mo. Sa kauna-unahang pagkakataon, marahil pinili mo ang sarili mo. May ibig sabihin ba ito para sa iyo hanggang ngayon? Isulat ang I dito sa ibaba. Hindi ka naging bato. Naging ugat ka. Ipinako mo ang iyong mga paa sa lupa. Pina-firm ang iyong kaluluwa sa katotohanan. At nagdesisyon na hindi na humingi ng mumo ng presensya kung saan nararapat kang makatanggap ng buong pagmamahal. Lumaki ka. Lumaki ka ng sobra hanggang sa naging maliit ang lugar. Hanggang sa naging mababaw ang mga pag-uusap. Hanggang sa ang bigkis ay hindi na kaya ang lalim ng iyong naging ikaw. At alam mo ba kung ano ang pinakamalaking tanda? Ang kapayapaan pagkatapos ng pag-alis. Ang kakaibang kalma na yon.
Ang katahimikan na masakit ngunit nagpalaya din ang kawalan ng pagkakasala na, sa kauna-unahang pagkakataon, ay nagparamdam sa iyo ng pagiging buo kahit nag-iisa. Hindi ka umalis para maghiganti. Hindi mo gustong magbigay ng leksyon. Hindi ka naghintay ng palakpakan. Umalis ka dahil ang pananatili ay hindi na makabuluhan. At ngayon, paglingon mo pabalik, hindi ka nagsisisi na nagmahal ka. Ang masakit ay hindi ang pagsubok. Ito ay ang pagpupumilit pagkatapos mong mapagtanto na wala ng reciprocation. Pero pati iyon ay gumagaling na. Dahil ngayon alam mo na, hindi iyon pagtanggi, iyon ay pagliligtas. Hindi iyon pagiging malamig, iyon ay katinuan. Hindi iyon kaduwagan, iyon ay pagmamahal sa sarili. Ibahagi ito sa isang taong kailangang pag-isipan ito. Nag-iwan ka ng alaala. Nag-iwan ka ng bakas. Nag-iwan ka ng eksaktong puwang ng kung ano ka. At sino man ang hindi nakakita sa'yo noong nandyan ka pa. Ngayon ay nararamdaman ang pagkawala ng nawala. Pero hindi ka na babalik. Hindi dahil nag-ipon ka ng sama ng loob. Ngunit dahil ayaw mo nang mawala muli sa sarili mo. Ayaw mo na muling patahimikin ang iyong instinct. Ayaw mo nang baliwalain ang iyong pakiramdam. Ayaw mo nang patayin ang iyong liwanag para lang hindi makaistorbo. Ngayon napapansin mo na ang mga nasa likod ng mga salita. Ang mga kawalan na nagkukubli sa pagiging abala. Ang mga katahimikan na nagsasabi ng lahat. Ang mga otomatikong kilos na nagtatago ng kawalan ng interes. At wala nang espasyo sa loob mo para ipagpatuloy na kumbinsihin ang iyong sarili na sapat na yon. Ngayon kinikilala mo na ang iyong halaga. At sinumang nais maglakad kasama ka. Dapat buong buo. Naroroon. Available. Dahil hindi ka na tumatanggap ng mga kalahati. Ni mga dahilan. Ni mga pangakong walang aksyon. Lumaki ka na. Pinakinggan mo ang iyong sarili. Bumalik ka na. Ano ang katotohanan na walang may lakas ng loob na sabihin sa iyong opinyon? Ngayon, ang mga araw ay mas magaan. May mga peklat pa rin. Ngunit walang mga pagsisisi. Hindi mo na kailangang ipaliwanag ang iyong desisyon. Ni magpaliwanag ng iyong katahimikan. Ni sagutin ang mga sinabi nila tungkol sa iyo. Alam mo kung ano ang iyong naranasan. Alam mo kung ano ang iyong naramdaman. Alam mo kung ano ang kinailangan mong harapin para makarating dito. At iyon ang sapat na. Natuto ka na hindi lahat ay mauunawaan ang iyong pinagdaanan. At ayos lang iyon. Ang mga hindi nakakita ng sakit. Hindi karapat-dapat na maunawaan ang paggaling. Kung ang video na ito ay nakaantig sa iyo, isulat ang isang salita na naglalarawan sa iyo ngayon. Kung ito ay nakagalaw sa iyo, lalo mong magugustuhan ang susunod na video. I-click dito at patuloy na sumama sa akin.